Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa Abril dalawampu't pito, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, ang enerhiya ng kalikasan ay tila kumakaway sa iyo na pansamantalang huminto at damhin ang katahimikan ng paligid. Bagamat likas sa iyo bilang isang Aries ang pagiging leader, palaban, at mabilis sa pagkilos, ngayon ay isang banayad na paalala na sa gitna ng katahimikan ay naroroon ang malalim na liwanag ng pagkaunawa at kapayapaan. Ang araw na ito ay parang isang paanyaya mula sa sansinukob na ibaba mo muna ang sandata ng pagiging masigasig at hayaan mong ang kalikasan ang magpaalala sa iyo ng halaga ng paghinga, pakikinig, at pagiging narito lamang sa kasalukuyan. Sa mga oras na tila walang nangyayari, doon nagkakaroon ng puwang ang kalinawan. Minsan, ang pinakaimportanteng hakbang ay hindi ang mabilis na galaw, kundi ang tahimik na pag-upo kasama ang sarili. Ang iyong likas na pagkahilig sa pagpaplano at pagiging bukod tangi sa pag-organisa ng mga ideya ay nagbibigay sa iyo ng lakas na patuloy na sumusulong. Ngunit sa araw na ito, mainam na ipaubaya mo muna sa katahimikan ang iyong isipan. Sa bawat paghinga, may kapangyarihang maibalik ang focus. Sa bawat sandaling ikaw ay lumilingon sa paligid at tinitingnan ang kagandahan ng mga simpleng bagay, ang banayad na dampi ng hangin sa balat, ang liwanag ng araw na sumisilip sa mga dahon, o ang mga ulap na marahang gumuguhit sa kalangitan, ikaw ay inaanyayahang manumbalik sa iyong tunay na sarili. Sa katahimikan na ito, mahahanap mo ang sagot na matagal mo nang hinahanap. Hindi kailangang laging may resulta. Minsan, ang pinakamalaking tagumpay ay ang pagkilala sa sarili, at ang pagtanggap sa kung sino ka ng buong buo. Habang lumilipas ang mga oras ng araw, baka mapansin mong may bumabalot na damdaming hindi kaaya-aya, marahil ay pagkapahiya, kaba, o pag-aalinlangan. Minsan, ang mga alaala ng mga sitwasyong hindi natin ikinatuwa ay bumabalik sa isipan at nagiging batayan ng ating kasalukuyang mga desisyon. Subalit sa araw na ito, imbes na hayaang diktahan ka ng mga emosyong ito, subukang kilalanin ang mga ito bilang bahagi lamang ng iyong karanasan. Hindi mo kailangang maging perpekto upang maging karapat-dapat sa kapayapaan. Ang tunay na lakas ay hindi nakasalalay sa pagiging matapang sa labas, kundi sa pagiging tapat sa sarili sa loob.
Hayaan mong ang araw na ito ay maging isang pagkakataon para pagnilayan kung paanong ang pagkapahiya ay hindi kailangang maging hadlang sa iyong pag-unlad, bagkus, maaari itong maging paalala ng iyong pagiging totoo, iyong pagiging tao, at iyong kakayahang lumago. Sa katahimikan ng araw na ito, lalo na habang ikaw ay nakikiayon sa mga mas banayad na enerhiya, mapapansin mo na tila mas pinong ang iyong pandama. Ang mga bagay na dati mong hindi napapansin, ang amoy ng sariwang damo, ang tunog ng hangin, ang lambot ng liwanag, ay biglang nagiging makabuluhan. Sa ganitong estado ng heightened awareness, nahuhuli mo ang mga munting kaligayahan na karaniwan mong nalalampasan dahil sa dami ng iyong inaasikaso. Ang simpleng pagtimpla ng kape, ang ngiti ng isang estranghero, o ang paglipad ng isang ibon ay tila may mensaheng gustong iparating na ang buhay, sa kanyang pinakapayak na anyo, ay isang biyayang dapat pagtuunan ng pansin. Ang ganitong uri ng kabatiran ay hindi lamang nagpapasaya, kundi nagpapalalim ng iyong pag-unawa sa kung ano talaga ang mahalaga sa iyo. Sa araw na ito, gamitin mo ang katahimikan at kapayapaang dala ng paligid upang muling ikonekta ang sarili sa iyong puso. Minsan, ang pinakamakapangyarihang hakbang ay ang muling pagtanggap sa sarili. Hayaan mong ang kagandahan ng kalikasan, ang mga kulay ng langit, ang himig ng hangin, ang damhin ng lupa sa ilalim ng iyong mga paa, ay magsilbing paalala na ikaw ay bahagi ng isang mas malaking kabuuan. Sa pamamagitan ng tahimik na pagmumuni-muni, maaari mong maramdaman muli ang iyong layunin, ang init ng iyong damdamin, at ang sigla ng iyong pangarap. Ang lider sa loob mo ay hindi kailangang laging tumakbo. Minsan, kailangan niyang huminto, lumingon, at muling makinig sa tinig ng kanyang kaluluwa. Ngayon, pagtuunan mo rin ng pansin ang mga aspeto ng buhay na kadalasang naisasantabi, ang iyong emosyonal na kalusugan, ang iyong koneksyon sa mga mahal mo sa buhay, at ang iyong panloob na katahimikan. Sa kabila ng mga tagumpay o tunggalian ng mga nakaraang araw, ngayon ay ang pagkakataong tumigil at muling alamin kung ano ang nagpapasaya sa iyo, hindi bilang tagumpay sa paningin ng iba, kundi bilang kasiyahan sa puso mo mismo. Ang araw na ito ay maaaring maging isang pag-reboot ng iyong enerhiya. Gamitin mo ito upang muling pagnilayan ang iyong mga layunin, at kung paano mo nais umusad ng may kahinahunan, kababaang loob, at kabuang pananaw. Maswerte kang kulay ngayon ay bughaw, isang kulay na sumisimbolo sa kapayapaan, malalim na kaisipan, at panloob na kaliwanagan. Ang mga maswerteng numero para sa iyo ay tatlo, pito, at labing isa. Ang maswerteng gawain ngayong araw ay ang paglalakad sa likas na paligid, kahit sandali lang sa isang parke, hardin, o kahit sa harap ng bahay habang nilalasap ang hangin at tanawin. Maaari mo ring subukan ang journaling, ang tahimik na pagsulat ng iyong saloobin, upang mailabas ang anumang bumibigat sa dibdib at mas mailapit ka sa iyong sarili. Bilang panghuling paalala, ang araw na ito ay hindi tungkol sa paggawa ng matitinding desisyon o pagsugod sa mga hamon. Ito ay tungkol sa pagyakap sa katahimikan, sa pagkilala sa sariling damdamin, at sa pagtanggap sa kabuuan mo, maging sa bahagi mong nagdadalawang isip, natatakot, o nasasaktan.
Ang tunay na katatagan ay hindi laging makikita sa panlabas na lakas, kundi sa panloob na kapayapaan na hindi natitinag ng gulo sa paligid. Kaya't sa pagtatapos ng araw na ito, pasalamatan mo ang sarili mo. Sa pagiging bukas sa katahimikan, nagbigay ka ng pahintulot sa sarili mong maghilom, magnilay, at muling lumalim. Magpahinga ka ng may kababaang loob at dalangin. Ang iyong puso ay may sariling ritmo, pakinggan ito. Sa kapayapaan ng araw na ito, nag-umpisa ang mas malalim mong paglalakbay. Patuloy kang umusad, Aries, hindi kailangang mabilis, kundi totoo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.